Ang pag-amin ni Andrea Brillantes tungkol sa kanyang ugnayan kay Daniel Padilla ang nagtulak kay Kathryn Bernardo na maghiwalay sa kanyang nobyo ng 11 taon. Ito ang naging huling straw para kay Kathryn, mismong si Andrea ang nagkumpisal sa kanya. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang source malapit sa kathniel, nagkaroon ng hiwalayan sina Kathryn at Daniel noong September 30, 2023, na naging lihim sa loob ng 2 buwan. Nangyari ang pag-amin ni Andrea kay Kathryn sa opisina ni Kathryn sa Quezon City. Andrea ay lasing daw noong madaling araw na iyon nang magtungo sa opisina ni Kathryn para sabihin ang tungkol sa pagtatagpo nila ni Daniel noong November 2021. Inilahad ni Andrea ang detalye ng kanilang pagkikita, kasabay ng pagpapakita ng mga mensahe nina Andrea at Daniel sa cellphone, kabilang ang mga landian, at mensahe mula kay Daniel na nag-uutos kay Kathryn na, "Ayusin mo yan." Ang pag-amin ni Andrea kay Kathryn ay naglantad din ng detalye tungkol sa cool-off period nina Andrea at dating nobyo na si Seth Fedelin, na natapos dahil sa natuklasang text exchange nina Andrea at Daniel, at iyon din daw ang kabuuan ng inamin ni Andrea kay Kathryn.